DI.
Ah,
Unsa man na?
ano ba yan?
Kapisanan ng Balik Islam sa Bahrain.
Ah, oo nga.
Ah,
Yeah.
Oh, Bardo Japan. Hindi.
kala ko ano. Ito, oh, sayang, pwede yan pagtaniman ulit.
Oo, para sa yung mga sunflower ko.
Hala! <laughs> Sunflower, oo. Sayang yan. Yan, mula doon sa corner. Yan, nilinisan na yan. Tinaniman na ng... Ano ba yung pangalan ng sinabi ni ano? Ito itong tinanim. Wala na, nanguli na imong ipa-attendance. <laughs> Let's go.
Ay, sige, hatag ng patay ang globe.
Nainita na. Ba, adi na among gidagan ko na ito ng distribute. Basig sila ng distribute.
Ah, ng munisipyo.
Baka na ba dyan? Hmm? Bulang lang. Bulang lang. Pwede yan gulay. <clears throat> Pwede ko na gulay na gaan yung flower. Ang flower aning ilang itanom ba? Pwede daw gulay.
Ano, meron bang nagpipilitin kasi ito? Paborito ng sumba.
Di may bulaklak siya puti.
Mapot.
Pwede siya gawing gulay habang halo sa ano.
Kailan ka?
Di para pwede rin salad daw.
Ano ito, daghang tanom ba?
Sayang kasi pag ano eh, mali yung pagkakatanim.
Sipag ni Gobo. Oo nga. Hindi nilagyan ng kanal. Philippine style kasi yung ginamit nila.
Ayun, dito ang mga magaganda, oh. Ayan sila.
Hi! Ay, wala kay labot!
Wala, di ta makita ni likod, oy.
Ikaw daw
Kumusot.
Hindi naman marunong makisama.
Natakpan na, natakpan.
Ito yun, ito yun.
Oh, yan ba yun?
Opo.
Masarap yan, ano?
Sa salad.
Salad.
Sige, bahala kayo yung kalsada. Upo tayo ulit.
Opo.
Na lang kayo, tayo na lang.
Takpan na ang green.
7, 6,
4, 3, 2, 1. Halika, solid.
Nakasilip ka?
Wow, galing naman.
Uy, siya, saan ka na?
Oh, galing. Ang dilim.
Oh, grabe.
Hindi ko makita.
Binlet, Binlet! Picture mo na! Binlet! Wala yung iba kanina.
Tabi, tabi!
Mga bata, tabi! Uy, bata, may dadaan! Ay, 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 dako, yung dalawa. Uy, siya, may sasakyan.
Ah, Binlek, Binlek, dito muna, Binlek.
Binlek, binlek.
Nak, picture.
Oy, hindi kayo kasama dyan, no?
Uy, ang UCCW ay dapat meron tayong ano, picture kay Sir John.
Oo, mamaya, mamaya. Sabihan niyo siya, sabihan niyo siya.
Ate! Ali, ali, ate! <laughs> Yes, you come here. Okay, let's go. Ha? Okay lang.
Sige Yung mga mukha.
Okay lang. Ano kami? Ano tayo? Para hindi ganyan. Sige, sige. Ah, ganyan.
Yan. Gilid, gilid, gilid. Dito, ate, dito, ate. Yan. Isa nakatayan. Sige, sige. Nakatayo yung iba. Yan.
Dili lang.
Just said, look up there, look at Tito.
Ayan siya.
Yes, look there.
Okay. Tayo na, tayo muna, tayo muna. Oh, yung CCW, yung CCW. Oh, yung CCW.
Ay, may attendance na kayo?
Attendance.
Straight, straight para makita yung ano. Yung iba upo.
Ah, sakyan, sakyan, sakyan. Uy, pag yung dinala ko,
Punta ito ga, masih ko pa sa attendance. Ito lang, ma'am.
Mana?
Mana?
Supervision na kayo.
Oo. Sa attendance na sila. Daghan na.
Oh, may nahulog na ano, sunglass. Sunglass, may nahulog. Sunglass, sunglass, nahulog.
Oh, nasa akin ha.
Kilikili ko, napawisan.
Kain na tayo.
Alam mo, te, nagparapol ako ng Pajero siya daw.
Ah.
Sa IKEA.
Uy, talaga?
Oo, duha lang ka number niya.
Di ah.
21 and 25 yata.
Yaya.
<clears throat> Pajero, pagkatapos ng ano, transfer namin agad. Tapos, baligya niya.
Ay, no.
Ah, si Kwan, kaya pon, Kwan?
Oh, nagparapol ako ng Pajero sa garage. Tag 10 BD per number.
Ah, wala na ka magpakuan ron?
Ambot kay, nalag ko isa ka Pajero, ko iparapol mo na lang yan ay ano. Pag ano,
Lagi.
Ah, bininta ng Kwan? May-ari?
Gibaligya niya. Gipalit niya, dako kayong alaha. Oh, dako.
Ay, ay, oy.
Isipin mo, 20 dinar lang. Swerte talaga niya.
Lo, lagi mga tao yung ano, oy.
Grabe, no?
Gilive na ko to, te. Nabi ako ikuan iparapol pod.
Mga swerte on.
Ah, gingnan ako to nga iparapol mo na yung sasakyan.
Katong Kwan?
Iparapol po to.
Katong jeep ninyo?
Basig swerte on me.
Pag naikuan, ako iparapol eh.
Wala, wala tayo. Ay, inform me.
Oo.
Para maka, Kwan.
Ate Juby and Kuya Rick. Hello. Hi, good morning. Ay, sus, kapriti.
Payat na si kuya.
Ha?
Nag-diet na daw siya.
Ay, payat na oh. Nag-ano kasi yan eh.
Sabi ni ate.
Nag low carb.
Oh, low carb.
Wow, nice.
Daya.
Ha?
Daya, gabi.
Daya. <laughs>
Diet tomorrow. Ganun lang.
Daya today.
<laughs> Ganun lang diet.
<laughs> Diet.
Diet tomorrow, daya gabi.
Oh, ganun lang yun.
Muntik nang maputol.
<laughs> Ang galing. Ang dami nila. Pero meron maganda. Yan.
Ikaw lang palang pumunta.
Filipino community.
Ay, namingwit
Mga Pinoy ito, walang halong Hapon.
Merry Christmas.
Ay, ito lang ang Hapon.
Inbinik daw, inbinik.
<laughs> Ito ang Hapon. Ito ang tunay na Hapon.
Yan, tunay na hapon.
Yan.
Ako permi baga.
<laughs> Oh, pirming Hapon.
Perming hapon. Inbinik daw, inbinik daw.
Hindi nek, hindi nek.
Tayo kuya, hindi na.
Inbinek.
Kasama kayo.
Mga wap.
Apil
Baka mamaya na pag tinawag tayo.
Mga ano.
Kuya, dito mo.
Mga ano sila.
Ah, mga kuya muna, oy.
Kuya.
Barako. Oh, barako. <laughs>
Yan na naman sasakyan.
Mga barakong.
May day mo na.
Yung ibang barako na wa.
Ay, may patawag mama ko.
Oo nga.
Yung kanina natin, hindi nakita yung banner.
Oo nga, natakpan.
So magano kaya tayo? Yung gilid-gilid ba?
Yung pangalawa, te.
Ah.
Nakita man to.
Nakita to?
Yung nakaupo tayo.
Yung pangalawa.
Yung nakaupo.
Oo, nakaupo tapos nag-spread. Nakakita na.
Ah, okay.
Yung mukha na ang naging ano, important. Meron ka palang message yan. Nauna pa ako sa'yo.
Nakita ko
Halika na, halika na, tree planting na tayo.
Picture, picture tayo. Picture, picture tayo. Sinong may ano dyan? Kuya pa, picture ni Kuya.
Sino maganda camera? Dito na. Uy, kay Kuya.
Ay, BNR na! BNR na! Lahat, lahat na.
Picture na. Kay Kuya Rick.
Picturean mo kami. Picture ni Kuya.
Kuya, picturean mo kami, Kuya, at video kita.
Okay, one, two, another. Yes, smile, smile, isa pa. Wow, yan.
Nakita ang banner, Kuya?
Oh, may background tayo.
Hindi, yung banner.
Ayan, yan.
Meron ba? May ano pala sa likod?
Pang my day, my day.
May photo bomber sa likod natin. Tingnan mo. May photo.
BNR, tapos Binlek.
BNR daw, BNR, BNR.
Walang BNR, walang lumapit. <laughs> BNR. Oy, binlek kayo eh. Ba't kayo nag-BNR?